Ito. So guys, ang sideline ni Missus Yung mga dinideposit namin, o yung pala dinideposit ko, pinepera niya. <laughs> Hindi, sa pinagtatrabahuan niya, iniipon niya, binibigay sa kanya ng may-ari. Tingnan natin kung magkano. Oh, may one dollar na siya. So guys, ano to? Exclusive lang sa kanila. May sarili silang papel.
Hindi. Ito lang. Pero yung iba, ewan ko yung iba. Siguro.
Mahal yung ano ah.
ten cents na siya lahat. Dating five cents.
Ah, dating five cent, ten cent na ngayon.
ten cents. twenty twenty-three.
Di nagdoble. Eh di mas mahal din ang deposit niya.
Nag-start. Oo, oh, ten cents ang deposit. Kaya nga iniipon mo para bumalik sa'yo.
Bumalik sa akin? Di naman nabalik sa akin.
Sino nag-iipon?
O kaya nga, so hindi sa akin na, hindi sa akin nabalik.
Siyempre, doon sa nag nagbobote. Eh, magbobote ako.
Well guys, so, so three dollars na, ibig sabihin, hundred fifty, nasa mga hundred fifty pesos na yan sa Pilipinas.
Si Nicole nga, sabi niya, akin naman yan, ma eh.
Di sabihin mo, di ikaw magbalik.
Ayun nga sabi ko. Sabi ko, sino nag-iipon? Si Mami. Pero yung dalawang beses na pinapila ko sa kanya, binibigay sa akin. Isang beses naka five dollars, binigay sa akin. Sabi niya, ma, andun yung sa bote, sa lata mo.
Hindi, at least mabilis dito. Hindi kagaya doon dati. Ano.
Mas maganda doon sa, mabagal pa to. Sa Price Chopper, bago na.
Ah, bago na rin.
Ah, mas
Bago na rin machine nila.
mas mabilis. Mabagal pa to, oh.
So magpe-print out bago babayaran ka ng cash.
Yeah, papal papalitan mo lang.
Yan, total is four sixty. Yun. Papalitan na yan sa counter, guys. Ito na.
Asa dito? Mamaya na pag ano ni Nicole.
So mamaya na pagbabayad.
Yeah.
Nakatipid kaya ako o, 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 o hindi?
Saan? Ayun. Nakatipid ka saan? Dito?
Mukhang hindi eh. Magbabayad pa rin ako eh.
Ay, hindi mo ba ito ibabayad? Pepera ko ito.
O di kaya nga, hindi, hindi ako nakatipid.
Ay, hindi naman sa'yo to. Kay Nicole to.
Sanak mo? Ayun. So, nasa Aldi tayo, guys.
Asan ito?
Mura daw dito eh. Asian store. Puno. Oh, di hindi nga. Sabi ni Mami, Asian store. Ayan, tingnan mo kung may rock salt. Tingnan mo dyan kung may rock salt. Sa ano, sa Price Chopper ka makakita noon.
Dati, saan ba tayo makabili?
Ayan o, season salt.
Sea salt nga siya, pero ano, iba naman yan eh, may kasamang ano siya.
No, season salt. Ayan siya, oh.
May,
Yung sinasabi ko rock salt, ayan. Yun yung ganun, yun ganun.
hindi nga, pino nga rin siya. Oo, alam ko, pero pino siya.
Yung pa, yun ang hanapin mo. Dati nakakita tayo, no? Hindi sa ano, ma, Price Right. O Price Chopper.